Magandang tanghali mga idol. Ito na po yung ginawa kong pagkabit ng yero. Ito tapos na to. Bali dalawang yero lang to kasi ito magkarugtong lang to eh. Extension lang to para lumaki yung ano nila sa looban. Eh nabili kasi nila itong maliit na lote kaya pinagdugtungan nila. Ito naman flashing na lang yan. Yan, bago namin ilagay yung flashing na magkaroon muna ng hardiflex dun sa labas bago namin ilalagay yung flashing para may pagkakapitan, matakpan sa flashing. Kaya mauna muna yung hardiflex bago yung flashing. Ayun. Pagkatapos nito, yun ang gagawin namin. Mag-ano na kami ng hardiflex. Magkakabit na kami. Maya-maya masimulan na namin yung pagkabit ng hardiflex.